Matapos mabinbin ang pamamahagi ng fuel subsidy sa transport sector dahil sa pagbaba ng presyo ng krudo sa world market, posibleng hindi rin muna pagbigyan ang hirit na one peso provisional fare increase ng mga transport group. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na kukonsultahin muna nito ang economic team ng administrasyon kaugnay sa hinihinging pisong dagdag pasahe. Ayon kay Dizon, kailangang maging maayos at balanse ang paglalatag nito para hindi rin mabigla ang mga commuter na kabilang sa mga maapektuhan sakaling ipatupad ang fare increase.
Pag-uusapan po natin yan, no? Ah, kasi kailangan, alam nyo naman na kailangan nating balansehin din yung epekto ng pagtaas ng ah, pasahe sa ating mga commuter, sa ating mga kababayan. No, ah, kailangan ah, pag-aralan natin at ibalanse natin ng mabuti yan. So ikukonsulta na po natin yan sa ating ah, economic team ah, para makakuha tayo ng guidance.
Ang hirit na one peso fare increase ay tugon pa rin sa patuloy na pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Una nang tiniyak ng D O T R na handa ang pamahalaan na ipamahagi ang subsidiya oras na maabot ay tinakdang presyo ng langis. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng krudo sa world market sa sixty-nine dollars kada bariles na mas mababa sa eighty dollars per barrel para simulan ang pamamahagi ng fuel subsidy.